Diyos ko, ang...
Ano nga lang? Ano nga lang? Ayaw pala eh. Hindi na rin, huwag na lang. Ano mo dyan ah. Dinala na ka. Dinala na ko tita yung ano.
Yan ah.
Ha?
Kari, ano?
Thirty-nine. Tubigan.
Okay. Dalay mo pa rin yung huwag mong kakalimutan yung ano. Oo, oh, dyan. Yung bag. Mag-message ka sa lola mo. Mag-message ka sa lola mo. Yung gamit mo. Yung sapatos mo nandyan. Sapatos.
Nara, ano lang
Diyos ko, ang ingay. Ito yung ano, school. Kadlo pala itsura ng school. Ano.